So yun na, magandang umaga po sa inyong lahat. So yan na, bibili po tayo ng ulam. So medyo malayo-layo yung lakarin natin. So yan na, titingin po tayo ng pangulam. So sana makasama yung ating C P, sana huwag mamatay at sa video po natin yung ating pagbili ng ating ulam. So titingin po tayo, magluluto po tayo ng ano, ah, batchoy Tagalog. So kung ano po yung uh, ano, ah, yun po yung, yung iluluto po natin. So tara, samahan niyo po ako. Malayo-layo yung ating lalakarin. So yan, doon tayo bibili yun. So lumabas po ako ng village namin. So titingin tayo ng pangulam. So, so sana may kinchay para makapagluto tayo ng ano, ng batchoy Tagalog. So titingin po tayo doon. Kaya tumingin tayo ng baboy. Ayan, daming pagpipilian, no?
Sinigang.
May kinchay po kayo?
Meron pa po.
Kinchay? Mga halagang twenty pesos na lang po. Kinchay. Saka sampung piso luya.
Ikaw na maghiwa na rin, kuya.
So mga karis, mga kaway, pinakabili na tayo ng ano, ah, pang batchoy Tagalog. So tara, samahan niyo po ako magluto. So pauwi na po tayo, pabalik na po tayo sa ating uh, bahay. So medyo malayo-layo yung ating lakarin, kaya samahan niyo ako habang naglalakad. So bumili lang po tayo ng ano, ah, baboy, saka yung uh, kinchay, saka yung ating uh, luya. So doon na po tayo bibili sa malapit yung ating uh, yung ating uh, miswa, saka yung mga bawang sibuyas, paminta. So doon na po. Saka yung ating pampalasa. Siyempre, asukal lang naman yung pangunahing pampalasa ko. Siyempre, meron naman tayong kompleto naman tayo sa patis to, ano. So tara, hanggang dito na muna yung aking video. So mga Chris, yan, magsasalang po tayo ng uh, batchoy Tagalog. Yan. Ayan, ginisa na po natin yan nasa luya, bawang sibuyas, siyempre yung ating uh, baboy. Siyempre, uh, ginisa natin sa patis yan. So mamaya lalagyan natin ng uh, sabaw yan. So hayaan muna natin lumambot yung pinakababoy natin. So igigisa muna natin yan hanggang sa lumambot yung ating baboy. So saka natin titimplahan yan. So babalik ako po kayo. Yan. So yan, nilagyan natin ng konting sabaw yung ating uh, batchoy Tagalog. So siyempre nilagyan natin ng konting toyo para magkakulay siya. At ayun, uh, so nilagyan na rin natin ng paminta yan mga karils, mga ka-Y T. Yan, oh. So kaya konti lang nilagay kung ano, uh, para mabilis po lumambot yung pinaka baboy natin. So ganun po yung gawin nyo. So so hayaan muna natin, igigisa po natin maigi yan yung ating baboy para sa ganun na mabilis po lumambot. So takpan po natin ulit. So hayaan muna natin uh, lumambot yung ating baboy. So babalikan ko po kayo mga karils.
So ayan, ah, umulan. So ayan, tama-tama yung ginawa nating ah, niluto nating ulam na batchoy Tagalog. Tama-tama to sa mga malalamig na panahon. So yan, ah, sigurado nga solve na naman tayo sa ating nilutong ulam. Batchoy Tagalog po. Ayan mga karil, so yan, nilagay na natin ang ano. So kalahati lang doon sa kasirola yung nilagay nating tubig. So ayan, nilagay natin yung ating ah, miswa, yung ating ah, siling berde, at syempre yung ating kinchay. Ayan. So pasira, medyo mausok. Ayan. Oh. Siguradong gabi. So yun, ah, medyo umulan kasi kanina kaya tama-tama to. Ah, medyo yan, naambon pa kaya the best. Yan. So ayan, mga ilalagay lang natin sa comment section yung ating uh, mga ingredient para makita nyo yung proseso ng ating pagluluto. Napakadali lang nito at sa lahat ng mga ingredient na ginamit natin. So ilalagay muna natin sa comment section. So yan, hanggang dito lang muna. So yan mga karils, mga ka-Y T. So luto na yung ating uh, batchoy Tagalog na tamang-tama sa malamig na panahon. So napakasimple lang yung ginawa natin dito. So itry nyo na. So pwede po itong uh, pangulam, pang tinapay, siyempre pangpulutan. So marami to. So kaya itry nyo na yung aking mga recipe. So mga karis, luto na yung ating uh, batchoy Tagalog. Yan ah. Sabi nga, pwede sa kanin, pwede sa tinapay, pwedeng pampulutan. San ka pa? At masarap to sa uh, malamig na panahon. So itry nyo na. So sa may mga may hangover, pwede rin po to. So siyempre mamaya gagawa tayo ng patis, silit kalamansi, at para maging the best. At siyempre pagpapawisan po tayo rito. So hanggang dito lang yung aking video. Maraming salamat po sa inyo. I-try nyo na po yung aking mga recipe.